sira, sir? po naputula. May pang ano ka ba? Ha, naputol. Meron akong missing link, sir. Ibigay ko iyo para hindi ka mahirapan magdugtong Sige. Masis na Salamat. Sige pa, sige pa. Saan ka pa papunta? Pauwi na ako, galing ako din sa Triangle Triangle, ito sa may Bangyad Tapos pauwi kang Angono pa Ang Angono lang pa, ito meron akong ano, missing link Ah, uh, dito tayo sa may ano, may bato. Kasi baka mahagip tayo diyan eh. Ito tawag dito. Sakto 'yung pagdaan mo. Oo nga eh, kasi pa-diretso na ako eh nakita kita dito kayo eh nasiraan ka kaya umiikot ako ilang speed ba to? 9 speed 9 speed 9 speed 10 speed ito ito 9 speed wala kang ano wala kang tools? Kasi sa saglit lang ako eh. May hinatid lang ako dyan eh. Ah, may hinatid ka lang? Oo. Hinatid lang ako eh. Eto, nine speed. Eh, hindi ako nagdala ng ano eh. Gamit eh. Sige lang, madumi. Ang daming buhangin. Hmm, Nanat... Na nawa napatong dun sa may buhangin. Alisin natin 'yun, Demi. Ay nalagyan ng buhangin eh. Ayan, ah, tingnan mo, lumabas na yung tunay hmm. na kulay niya. Kulay puti pala to dati, eh. naging itim na. Oo. Kayo ko lang din mo po kasi nagamit. Kaya stack lang yung sa Oo. Oh. Ah. Nagamit ko lang yan yung pinagawa ko, tapos pag-uwi ko. Nagpapalit ako na ito. Ah, na-stack okay. tong kadena mo. Kapag ah, mag-rides ka, baong ka lang ng ganito, missing link. Para pagka maputo lang ka, hindi ka mahihirapan ganto lang paggamit niya no pasok mo lang dito sa kabila eto namang isa dito naman sa kabilang dulo uh, tatanggalin natin yung kabila sino yung kasama mong lalaki kanina? tumulong lang yun yung nagda driver driver ano L3 ay driver yun yung sasakyan? Apo. kinulungan ka lang? Apo, ah, kinulungan akala ko kasama Apo, mo yun hindi po. Bumili kasi ako din ng ano pakwan. Ah, bumili ka lang dito tapos uh, nasiraan ka. Hmm. Tinulungan kanya. Ah. Uh, Kala ko kasi kasama mo 'yun. <laughs> Ayan, pag natanggal mo na yon, kabit mo na to. Tapos itong kabila dito naman. Yan. Tapos pagdikitin mo lang sila dalawa ganyan. Ngayon, hahatakin mo na ngayon siya. Papasok mo to. Yan. Kailangan din pala ako bumili ng ganyan. Oo. Yan, papasok mo yan tapos ibubuka mo to. Yan. Tapos ayan ano? Oh. Di ba? Di ba madali lang ikabit? Madali lang siyang pagdugtong no, oh. Ayan. Tapos. Tanggalin mo na to. Ayan. Okay na. Kaso ang problema ay yung kadena mo. Ang dumi na. Lalagyan natin ng ano. Ng lubricant. Tagilid mo to pa Tapos pidalin mo. Ha? Yan. Bandumi eh. Kulay itim na eh. Oh, ayan Malinis na. Eh, sige nga, testing mo nga kung okay na para sure tayo na makakauwi ka. Ay, nalang dali. Ito, magpunas ka ng kamay mo kasi malalagyan ng grasa yung manibela. Dudulas yung hawakan. Ayan. Tapos testing mo muna para sure tayo na okay na. Yeah, ikot ka muna isa. Ano, okay na? O, oh, ayan, makakauwi ka na niyan. Ah, angono ono ka pa, ang ono. Oh, boundary na ng ang ono eh. Makakauwi niyan. na Salamat po, sir. Ah, wala nga naman po. Salamat na po, ano yung channel sir? Ah, Nas Venture po. Ah, subscribe na ako. Ah, hige ingat po sa biyahe.